So, what is up mga katropa? Kung bago lang po kayo sa aking channel, kayo ay mag-subscribe, like, and hit that notification bell. At tayo ay maglalaro ngayon ng Roblox Go Fishing. So, ano ba ito laruin? Tuta, mag-fish tayo. Us, us. So, ganito lang po yan. Pindot, pindot din. Uh, nakuha po tayo. What? one and sixteen. Benta natin yan. Hello! You can sell all your pearls. forty-six dolyar. So, nakakuha tayo ng forty-six dolyar. Ito may... So, skill. Dito tayo mag-upgrade. Parang Blox Fruit. No matter what I do. Oh, ito po yung nakuha natin. So, paano ba bumili dito ng bagong fishing rod? Wooden rod kasi yun natin eh. Skills, shop, and head to volcano to unlock auto fishing. Ay, may auto fishing dito. Hmm. Puro Robux. So, ito po yung next nating makukuha. So, kukuha lang po tayo ng one hundred dollars. So, nakakuha po tayo dito ng emerald snapper, seahorse, at isa pong ganyan ulit. So, check po natin kung gaano po. Ooh, ang laki! Kulay green. Emerald nga. So, ito naman po ang seahorse ay sobrang liit. Ang cute. Sell na po natin yan lahat. Para makabili na tayo ng bagong, uy, sobra pa, fishing rod. So, ito, o kaya ito na agad. Hindi, ito muna tayo. So, bibiliin po natin yan in order. Ano to? Design. Tapos may ito, may bait po dito. Apple, carrot, grape, apple. Tapos, meron ditong potion. Ay, ang mahal. Pero, hmm. What is this? Nope.
Um, bili na po tayo nito. Magkano po ba to? Ay, ilan po ba yan? Ito, isang ganyan, isang seven minutes. So, mag-ano po muna tayo dito. Mag-grind po muna ng pera. Uy, ano to? Oh! Oh! Wow! Pangalawang fish pa po, pa lang po natin yon. Nakakuha na po tayo agad ng sobrang... What? Ba't ang liit? What? So, ang ganda po nung game. May ganyan pa po. At may auto fishing. Kaya pwede po tayong mag-A F K. So, ah, uh, nakaka-enjoy po itong larong to. Mas, uy, ano to? Small gift. Wait, palakasin lang po natin yan. At backpack. Small big. May big gift pa tayo, guys. What? May ganito? Wow! Okay. Okay. Give me that. Uy. Please, maganda. Oh, no. Oh. Okay. Okay. Ganda. Pinakamalakas na po nating, ah, uh, pinakamaganda po nating bait. So, mag-grind lang po tayo ng five minutes pa. Pero para po siyang, ano, parang R N G po. May, at saka Blox Fruit po. May skills, yung stats po. At parang yung gift po, yung R N G. Ewan ko po. At saka yung mga fish. So, thirty seconds na lang po at mawawala na po ang ating luck boost. So, uh, ang mga nakuha po natin na ay, na mga isda ay ito po. Sea star, snipe eel, catfish, parrotfish, goldfish, emerald snapper, seahorse, at, at iba pa po. So, yun po, ubos na po yun. So, sell po natin lahat at ipa-ano po muna natin yan. Hello. I like to sell all. Oh, one K.
Pwede na tayong bumili ng bagong fishing rod. Ito muna, try po muna natin yan. So, check natin kung maganda po to. Yan. Hmm, ah.
Crash out.
Uh, may ano pa po tayo dito. Small gift.
Here. Wait. Dali.
Apple bait. Ano po yung mga nakuha natin? Uy, may nuke, grapes, gift, apple. Ah, uh, yun. So, bilhin po natin yung isa pa pong fishing rod. At uh, try po natin umalis na dito. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Ship dealer. Oh, mag, bebe, magkano po po pala tayo? Bibili pa po pala tayo. So, two hundred lang po ang kailangan natin. At madali lang yan. Super, super easy. All you have to do is click. Wait, nak naku, curious ako. Anong gag- mangyayari pag iniwan lang po natin yan, ganyan? Di po natin i-click tong mga to. Yung mga red na yan. Hmm. Hmm. Ay, yun. Walang nangyayari. <laughs> So, default isle. Nandito po tayo kanina. Hindi po natin yan nakuha. At ito. Pero sa susunod na po yan. Christmas Village. Christmas Village na po ba? Hmm. Saan na yun? At di ko makita. Wala naman po ata dito. Wala pong Christmas Village. So, puntahan na lang po natin yung volcano. Volcano Isle. Yan naman po ata yung next. Yan, next na po yan. So, um, kunin po natin yung mga bait natin. Gamitin po natin yung gift. Gift. Pwede ba mag-fishing? You know. Umiikot eh.
Oh! Ano yun? Napakalaki. Unang ano pa lang. Ay, ang liit. Sabi, one fifty-eight point four kilograms. one in three point five five K. Unang fish sa Volcano Island. Maganda agad. Ano po ba yun? Ito. Third to last. So, may auto fish na tayo. Tignan natin. Cause your to start. Ayun. Ayun. Okay. Maganda siya. So, mag-A F K lang po muna tayo dito. A F K lang tayo hanggang may makuha tayong maganda. So far, uh, wala po tayo magandang nakukuha. So, yan. So, ang nakuha po lang natin sa pag-A F K ay, yan. Isa pa pong ganon. Bluefish, clownfish, shrimp, and squids. So, try po natin i-sell to. Saan yun? Ayun, dun pala. Lumayo pa po tayo. Sana madami tayong perang makukuha. Magkano po ba ito? one K! Ito. Yan. four hundred, three hundred, two hundred, at one hundred. Pababa ng pababa ng one hundred. So, bili po tayo ng bagong fishing rod. Oh. Amethyst rod. Mag, ba't naka-bend? Pa-bend? Ang weird, ang pangat tignan. So, yan. Testing natin. Tapos may nakuha agad tayo maganda. Oh! Squid. Ang galing. Tapos bibili po tayo ng madaming bait. Pag nakuha na po natin yung Heavenly Road ba yun? Heavenly Road. So, check po natin kung magkano yan.
At ano yun? Angel Rod po pala. So, three hundred, three point eight K lang po yun. So, sell natin tong dalawa. Kaya na yan. Yan. So, bilhin na natin. Ang galing. Eh, pwede po pala dito. Hindi na kailangan mag-X at bumalik dun. So, bili tayo ng isang ganyan. At wala tayong mabibili ito. So, ah, uh, mag-A F K po tayo for, um, wait, tignan po muna natin kung ano makuha. Apple bait. So, ayan. eighteen. So, mag-A F K lang po tayo. Wala po po tayong ditong mga, ano, things. At di pa po natin nakukuha ang mga to. Tsaka to. So, ano tong event? Claim. Oh. Pwede po palang maging giant. So, ang kailangan daw gawin dun ay ten na ganito, magiging ganyan, medium ba yan? ten na medium, magiging large ba yun? Or big. Tapos mag ten na ganun, magiging giant. So, nasan na po yung ating luck boost? Eh. Luck boost. Ito. Nahulog pa nga. So, seven minutes po mag-A F K dito. So, see you, see you. Oh! Ayan po, may nakukuha tayo. At ano yan, ayan. Oh! Whale! So, wala pa pong one minute, may whale na po agad tayo nakuha. Grabe. Swerte po natin. six point five zero K. one in six point five zero K at two hundred kilograms. So, mag-A F K lang ulit tayo. So, may nakuha na naman po tayong isa at whale ulit. Ay, hindi. Monster fish. Wow, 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 wow. Ah, pakalaki. Ba't ang liit naman? Parang mas malaki pa dito kanina yung emerald ano ah. Ba't ganun? Ang heavy nito pero ang liit. At, um, index. So, yun na po yung pinakamalakas. So, di pa po, ano, ubusin lang po natin to at mag-A F K pa rin tayo. So, ayan na po. Ito na po yung last na ano, naubos na po yung luck boost natin.
Yan. Ito po yung pinakamaganda po nating nakuha at may nakuha tayong whale shark, shark. Ewan ko po kung paano yan sabihin. Bluefish, clownfish, shrimp, squid. Sobrang dami. So, isell po natin yan lahat. Magkano po ba yan? Ito, magkano po ba yan? eight K. Ito, two K. Ah, nine K lahat. So, um, ang goal po san natin ngayong video ay makuha na lang po itong rainbow rod. Pero kailangan po natin yan munang bilhin. So, um, uh, ano ba yung hinanap ko dito? So, goal ay mabili yung rainbow rod at makapunta sa, sa, ay, di po pala. Makuha ang lahat ng, ano po, ng mga fish dito. So, let's go. Let's go. Let's go. Deep water. Ba't pag ganun po lahat ng pangit, dapat isang straight po. Tapos, gum-, ganyan po, pag may nakuha, di ba? Parang mas maganda pa. Bili na lang po muna tayo ng bagong rod. Ah, ah, hindi po pala, boat. Mas mabilis pag magganto kaysa dun sa ramp boat natin eh. What's up? I like to buy this. And I, I like to spawn it. There we go. Now we can go faster. But parang bagal pa rin. Pero okay na yan. So, dun na po ang ating destination. Mali po pala. Ano pa lang po pala tayo? Snow biome. Yan, kailangan po natin makuha lahat yan. At mabili po yung rainbow rod. So, mag-fishing tayo habang nagpupunta doon. Baka may makuha tayong maganda. At hindi tayo makafish. Yan. Ayun na, malapit na. Ayun, nandito na tayo sa snowy biome. So, yan. Kunin po muna natin to lahat. Tapos hindi makuha lahat. Oh! Ouch! Us!
So, um, <clears throat> as usual, mag A F K tayo. Pero bago tayo mag A F K, bili po muna tayo ng madaming bait muna po. So, pinakamagandang bait dito ay apple. Madaming apple. So, mga fifty na apple. Yan, fifty na apple na po yan. fifty. Check. And, saan po ba maganda maganda dito? A F K. Dito. Start na natin. So, ito na po ang ating nakuha. At seal, head, fish, red salmon. At yan, kinuha ko po yan habang naglalakbay papunta dito. So, um, itong three, check. Fire tuna na po, swordfish, sailfish, axolotl, American eel, orca, sea monster, Loch Ness, Phoenix barracuda. Yan po. Check na po yun. Yun, fire tuna ay check na po. Ah, ang tagal na po natin nag A F K. At yun po ang ating first na ano. Ay, ang hirap na ito guys. Axolot. Axolotl. Ah, uh, check. So, index. Yan. Fire tuna, axolotl, check. At ang hirap po ata na itong kunin yung iba. So, ah, uh, bibili po tayo ng madaming lactose. Shop, talk. Give me your potion. At bili po tayo ng ten po ng ganito. ten din po ng ganito siguro. Speed potion. ten din. Ay. What is this? Auto merge. Wala na po tayong pera para mabili yon. So, uh, i-on na po natin yung mga yon. Ito po. Yan. Ah, madami na po tayong mga ganyan po. So, sana po may makuha tayong maganda agad. Siyempre, kailangan natin ng magaganda. Yan, swordfish po. Ang first swordfish na po nating nakuha. Yan, mag-A F K po tayo ulit. Ano ba yan? Bigyan nyo na po ako ng uh, magaganda.
Dali na. Maganda, maganda. Bigay nyo na. At service na naman. Bago naman. Bagong fish. Bigay nyo na. Yes, nahihirapan po guys. Nahihirapan. Nahihirapan. Tulungan natin. Hindi, hindi kaya. Hindi pwede, hindi pwede, hindi pwede. Kunin mo, kunin mo auto fishing. Tulungan natin guys. Hindi natin makukuha. Please, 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 please. No, no, no. No. Hindi po natin nakuha. Siguro ano po yun? Um, ano po ba? I-ano po muna natin to para pag nakuha po natin ulit yun. Hmm, siguro ano po yun? Ito po. Ito. O kaya ito. Ano lang po dito. Isa dito sa dalawang to. At sell na po natin lahat ng nakuha natin. Kasi baka biglang makuha po natin ulit at hindi po natin mahatak. Hindi po natin mahatak. Baka hindi po natin mahatak. Hatak. Hatak. Ay, hindi po yan. Sell po muna natin. Mag-ano lang po pala tayo. Magpa twenty K. twenty-one K. Hindi po natin, ay hindi. Sell na po natin lahat. Yan. Diba? Parang nilahat na din eh. Kapag sinel naman. Kunin na po natin tong rainbow. Yan. At sana makuha po natin ulit yon. Nasaan na? Ito lang yung apple bait natin. Nasaan na yung mga fish na yon? Ano, may rainbow rod na ako. Kaya ko kayo. Sige. Ano, kagatin niyo yung bait ko. Yan, oh. Kagatin niyo yung apple na yan, oh. Yan, oh. Masarap yan. Apple and bananas. Seal. Puro seal. Mm, maganda. Sana maganda to, guys. No! Ano yun? May nakuha agad yung katabi nating maganda. Tapos wala pa tayo. Ano yun? Scammer. Ayun o, nakukuha niya. Ano yun? Napakaduga naman oh.
Mm! Nakuha niya na yung orca, guys. Napakaduga. Tapos nakuha niya pa yung... Uy, ba? Nagpe-flex ah. Ano to? Piniplexian ako? Ano yan? Wala akong maganda dito eh. Ito yung pinakamaganda ko. Mas pangit man yun. So, ayan po! Ayan! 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 Makuha na po natin. Oh! Oh! Yes! Orca! Orca po ba yan? Orca? Yes! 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 Aha! Flex kayo sa akin ngayon, no? Flex ngayon, ano? Wait, kunin lang natin to, guys. Kunin muna natin to. Yan. Aha. Flex pa kayo kanina. Mm. Mm. Sampal ko yan sa mukha mo. Os! Os! Ano? Mm. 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 So, yun na po. Nakuha na po natin ang ating goal. Sobrang dami oras po natin ginugol doon para makuha lang po ito. At isa na lang po yung ating ano, fishing bait. Tapos nakuha pa natin. Wow. fifty-two bait yung nakuha natin, ay ginastos natin. So, yun. Ah. Uh, so, yun, ah. Uh, yun lang po sa uh, araw na ito. Sana nagustuhan niyo po tong video na ito. Kung nagustuhan niyo po ang video na to, mag-subscribe ka na, like, and hit that notification bell. Ah, uh, maraming maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!